Ate Mirna, may tanong ako sa'yo. Anong Tagalog ng I don't know?
Hindi ko alam.
Bakit hindi mo alam?
Yun na yun.
Puki ka, dapat hindi mo nga alam. Napakadali lang, I don't know.
Hindi ko
Bakit hindi mo alam? Nagigil ako. So, walang ano. Bibigyan kita ng 50 pesos pag alam mo ang sagot.
Ang meaning ng I don't know.
ng Oh.
Oh, ito ha.
Ano?
Hindi ko alam.
Bakit hindi mo nga alam? Uy, napakadali lang.
Wala kang 50.
Ah, walang 50. Oh, libre kita sa ano, chicken laureate. Oh, Anong sagot?
Ano? Hindi ko nga alam.
No, lalo, ba't hindi mo? <laughs> Wala, sorry. Walang libre kasi hindi mo alam. Oh my God. Saan punta mo?
Maghugas.
Ay, hindi ka pwede maghugas kasi hindi mo alam. <laughs> Ano nga?
Hindi ko nga alam ang meaning.
Uy, napakadali lang yun. Da. Anong English, anong Tagalog ng I don't know? Hindi mo alam.
Mababaliw.
Bakit? Umupo ka dyan. Huwag ka munang, manahi ka naman na, maya ka na mag-ano.
Hindi ko nga alam.
Ay, Tanong mo sa Mariso, anong, ano?
Ano ba yan?
Ang tanong mo sa,
Ano meaning ng hindi ko alam?
Anong Tagalog ng I don't know? I don't, oh.
Yung I, ako. Don't, hindi. No. Ano ba yan? Hindi. Kaalaman.
Oh. Oh, ano?
Hindi ko alam. Ako. Hindi.
Ko?
Ako. Hindi.
Kaalaman.
Wow, no, mali pa rin. Walang chicken laureate. <laughs> Kasi ang chicken laureate napupuyat.
Malolobat na ako.
Ay, nandiyan ang cellphone mo, kaya pala nalilate ka palagi. Chat-chat pa niya yung jowa niyang foreigner. Ay, naku mga guys, wala nang alam, wala, hindi nila alam. Bye.